Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
Luya man ka, G. Bankrupt, G. Bankrupt negosyo, YouTube. <laughs> Walang upload. Bankrupt. Patay ka, Kuya Mel. Matumbayan. Wala man signal. Tulog na lang. <laughs> Matulog na lang kay walay signal.
Wala akong signal. Message.
Walang data. Bankrupt negosyo YouTube. <laughs> Yung isa dito, lungkoy. <laughs> Nuktok. Hinuktok si Mr. J. Bakit ba? Bakit ba sinasaktan ang puso ko? Ayan guys, nandito kami sa Masbate, mga kalingap. Ayan. Nandito po kami sa Masbate. Ayan, magpaayuda ang Team Kalingap. Kami sa barangay ano dito? Barangay Capaculan. Capaculan. Milagros. Capaculan. So, dito kami, naghahanda kami dito. Yan. Tapos, nagluto din kami ng aming malunch. Yung malunch namin.
Enough mo na. Sige. Enough mo na. Ha? Enough mo na.
Wala nga daw signal.
Ayun na. Tulog tayo.
Ano yun? Ano daw? Uy, bakit may palaka yan? <laughs> Bakit may palaka yan? Sa loob? Sa loob? Hindi, biniro ka.
Nangantod na.
Nangantod na. Grabe lang. Ala, ilan na yan? Nabilang nyo na? Uy, ba? Ibilang yan. 150 man ang ano. 150 man ang estimate na tao.
Pira ang sa na plastic? 100, no? Or 90, ano?
100. 100 yung plastic?
Ito yung ano niya, laman ba? 100? Pira na ini.
Dili 100.
Ah, problema, dagsaan naman yan ang tao. Hindi lang.
Hindi ano yan, iba yan sa malaki yan.
At least marami tayong mga
Sa malaki yan.
Kasi minsan sa yung ano, Yung mga pumunta na hindi naman nakakuha.
Bilangan na lang.
Mga ano, indigent din.
Bilangin.
Dalawa-dalawa lang yan. Okay lang yan. At least marami tayong nakakuha. Eh, with laway pa yun.
Intermission para po sa inyong lahat. Tawagin natin ang Mr. J ng Bayan, Mr. J, the Beautiful Lady, Kalingap Marky, Barabara, asa si Barabara?
Ra!
At ang ating sa Masbate, Kalingap Rose.
Baba.
Sa baba na lang siguro.
Dito ba kayo? Ha?
Nandito nga.
Dito kayo masayaw kayo dito?
Dito lang sa baba.
O, doon sa gitna.
<laughs>
Okay na? Yung mga dancers dyan, mga gusto sumayaw. Meron namang dapat gayahan, gayahin, oh. May gagayahin kayo, gagayahan. Music!
Kalingap dance, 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 dance. Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, Tumutulong sa kapwa at taong mahihirap, di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mr. J, Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang pag-ingat nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikain pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Pagpalain kayo at palakasin ng mabuting Diyos na mahabagin. Pati mga Kalingap supporters, OFW mga subscribers. Huwag nang intindihin pa kontrabida at online bashers. Ang mahalaga'y tumulong sa kapwa, magbigay ng may pag-ibig sa kapus-palad, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap niyo sa mahihirap.
Ang pagtulong niyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Ituloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap niyo sa mahihirap. Ang pagtulong niyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Dance, dance,
Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo.
Dance, dance,
Ang Team Kalingap ay laging karamay niyo.
Team Kalingap Dance.
Team Kalingap Dance.
Kuya, Kuya Val, Kuya, Kuya Val. Ate, Ate Edna Val, Ate Ate, Ate Edna Val, Ate Edna Val.
Team Kalingap Dance.
Kuya, Kuya, Kuya Rab, Kuya, Kuya Rab.
Dance, dance.
Kuya, Kuya, Kuya Rab, Kuya, Kuya Rab.
Dance, dance.
Jackie, Jackie, Jackie Rab, Jackie, Jackie Rab.
Dance, dance.
Jackie, Jackie, Jackie Rab, Jackie, Jackie Rab.
Team Kalingap Dance.
Team, team, Team Kalingap, Team Kalingap, Team Kalingap, Team, team, Team Kalingap, Team Kalingap.
May listahan? Okay, walang problema yan. Okay. Kasi merong grocery, may bigas. At itlog pa, oh. Siguro po, bago magsimula pa ang ating programa. Kapal, napagod tayo, no? Dapat po, alas 7 simula. Eh, napaaga tayo ng masyado, no? At maganda ang panahon. Unahin kasi doon sa lahat ng bagay, kaya hindi mo sila. Nagbigay sa atin ng mga word of encouragement. Salita ng Diyos. Sabi nga ni, pag wala si Lord, kung wala tayong magagawa sa buhay natin. Tawagin natin muna si Sir Pastor Ernesto. Erning Ernesto. Eh, bakit Erning? Bakit tayo mo Erning? Ano apelyido, sir?
<laughs>
Baing! Senior! Ay, mahirap ka dito. Sunod na lang, mahirap senior. <laughs> Rito ka.
Grabe.
Bago po natin tanggapin ang mga pagpapala galing sa Diyos, ay kailangan tanggapin din po natin ang mga pagpapala espiritual. Sapagkat sabi ng Matthew chapter 4 verse 4, hindi lamang po sa tinapay o sa pagkain nabubuhay ang tao. Tama po? Kundi sa bawat salita na lumutaw sa bibig ng Diyos. Hindi po tayo pwede mabuhay na wala ang Diyos. Amen? At po, kasi yung ating buhay, yung ating lakas, yung ating hininga, yung ating kinakain, galing sa Diyos. Ang pag-uusapan po natin ay hindi po si sa anumang relihiyon, kung hindi yung magandang ginawa ni Kristo doon sa krus sa ng
Abi de Jesus. Abi de Jesus.
Ayan guys, ang kunti na lang. Busy po kanina.
Ana Rosero.
Wala pa natawag.
Bonifacio Uli. Emilio Esguerra. Emilio Esguerra. Ramon Lapas. Jesus Pusi. Jesus Pusi.
Baka kulang yan, bro. Kulang yan. Kulang yan. Kuha ka pa dyan, kulang yan.
Elisa Alex Francinas. Ernesto Isidera. Ernesto Isidera.
Mahina lang yung senior. Hindi magkain ng maigi yung senior. Dapat ano ng
Paypayin mo ako. Paypayan mo naman ako. Paypayan mo naman. Ganon. Paypayan mo ako. Magandang hapon naman kalingap. Ay, tapos na po kami. Grabe, kandarapa. Kandarapa. Hindi, mamaya na. Hayaan mo sila.
Sakay lang, sakay lang. Sakay lang.
Wala na bang naiwan dyan? Tapos na, naipasok ko na. Muntik na naiwan ko yung <laughs> ano ko, power bank. Diyos ko, Lord. Muntik ko na nga maiwan eh. Yung mga cellphone. Yung mga cellphone.
Pagtanggap sa Kalingap dito. Ano pong masasabi niyo sa Kalingap?
So, yan na. Grabe, oh. Kandarapa, oh.
Kahingal.
Kandarapa. Ganito kami.
Kahit nung ano, kahit nung kay Kalingap.
O, ganito kami.
Pero mas marami ngayon. Wala nang naiwan na.
Wala na, wala. Muntik na na maiwan. Bakit ka naiyak? <laughs>
Para
Oh.
masarap.
Bakit maiyak ka? <laughs> Bakit?
Pakita lang kasi kayo.
Pakita na, tasaglit na. Sa sunod na naman, baka pagkakuha ng landig pa. O, di ba ka ganun? Oo. Ah, sige na ba?
Malay mo, Ros, patuloy yung landing pa.
Saglit na.
Alam mo si Kuya, pauwi agad doon.
<laughs> Saglit.
Isang linggo. Yung damit ko isang linggo dami.
Sa sunod naman, kasi hirap ay, hirap. Purdoy si Kuya sa vlog, wala ang vlog. <laughs> Pusoy si Kuya, bankrupt si Kuya sa YouTube. Oo.
Oy, thank you sa inyo lahat. Oy, sa mga ano mo ba? Sa mga ano mo, oh. Salamat dyan. Salamat sa inyo ha. Thank you so much ha. Salamat. Salamat ha.
Bye!
Bye-bye. See you soon. See you soon.
Ako naman ang nabi. Bye-bye dito.
Ay, okay man. Ayos lang. Oh. Ang problema lang yung signal. Data. Sana maano, ma-upgrade, ma-upgrade, ma-upgrade.
Kahit dita, no? Ano?
At saka ano, saka maayos yung pamunuan dito yung signal ng ano, wifi. May wifi siya pero mahina.
Grabe kami po, naiwan na po kami. Nauna na sila Kuya Bal, guys. Nagtatali pa si Kuya Mel, eh. Oh.
Pa-convert lang kasi.
Nagtatali pa si Kuya Mel. Kaya kami ay nahuli. Hahabol kami, habol. Mag-isip ka ako na, oh, muntik na iwan ko yung power bank sa loob, Granty. Ano, tinalala ko, Diyos ko, Lord.
Iniwanan na kayo ni Kuya Bal.
Oo.
Na, maghintay yan doon sa dulo.
Ayan.
Ano, kanina pa ba?
Ayan mo.
Angga, dito ka na!
Nagkikimarites pa si Angga eh.
Hayaan mo na si Kuya mo dito dyan. Sige.
Ayan mo.
Oh, madali na pinagtali ko.
Ang sabi ko, sakay ka na, huwag ka ng taas. Ano kasi, sakay yan, dadali sila yan.
Hanapin si Tito Doy Doy.
Wala na, wala na. Okay, guys. Aray ko. Kami ay gugo na.
Buksan mo muna yun. Yung ano, yung bintana.
Hindi pa nga naandar eh.
Wala pa na andar. Mga high blood na siga.
Oh, natuwa sila na. Marami natuwa.
Grabe. Ayusin mo yung ano mo ga.
Ayun na, oh.
Bag mo, ayusin mo ga.
Diyan, pang igaan ko yun mamaya.
Bye-bye po.
Ayan oh, ganun ba.
Bye-bye. Sige po.
Buksan mo ang bintana, ma.
Bye-bye.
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 Ayan, bye-bye.
Salamat, Kap, Kap. Salamat, bye-bye.
Bye-bye.
Bye, salamat.
Salamat.
Bye-bye.
Bye. Hanggang sa susunod, babalik kami rito.
Babalik kami sa dala.
Ay, bye. Thank you, ah. Thank you sa effort. Thank you.
Bye-bye.
Ah, soon.
Babalikan ko kayo.
Bye-bye. <laughs> Para tayong ano rito, ah, politiko, ha.
Sige.
<laughs> Bye-bye.
Ayos na lang po dito. Bye po.
Bye-bye.
Sunod, isang truck ang dalahin.
<laughs> Bye. Ay, nauna na sila.
Kaya yan, makikita-kita naman tayo sa pier.
Yan mga kalingap, kami ay uuwi na ng Daet. <laughs> Uuwi na. Nandito pa po kami sa Masbate. So kami ay tapos na po yung aming mission trip. Ayun, lahat nagawa na namin. Success po. Success po yung aming mga ginagawa ng Team BSM. Lahat po masaya nakikita natin sa mga mukha ng mga tao doon.
Hindi nga.
Kapag, ha?
Hindi nga.
Di nga, oo. Masaya talaga. Nakikita nila. Pero siyempre, pinagtiisan nila yung blessing yun, ay, no? Blessing yun, yung natanggap nila. So, ayan, kami naman ay kahit sobrang init, hindi po namin ramdam ang pagod, no? Talagang lahat busy po, guys.
Wala ka pagod.
Grabe. Hindi ramdam pagod, antok mamaya. <laughs> Ayan, thank you mga kalingap.
Yeah.
Thank you sa mga sumusuporta po sa ating channel, sa walang sawang sumusuporta. At yung mga hindi pa nakasubscribe kay Kuya Val Santos Matubang, paki-subscribe po Val Santos Matubang kay Ate Edna Vlogs at kay KalingapRab. Ayan. So, andito po yung mga kasama natin, si Kuya Mel, ay yung driver po natin guys. At kita nyo guys, si Kuya Mel, si Kuya Brooks nandito din. Ayan, yan na may channel yan sila guys, si Kuya Brooks. Sila tayo. Tingnan nyo yung mukha, ayan. Si Kuya Mel, ayan, yung mga mukha nila sa mga hindi pa nakakilala, silang dalawa. Subscribe na po ninyo yung channel nila guys.
Subscribe nyo na po yung mga mukha na.
<laughs> Ito guys, pwede rin i-subscribe ninyo.
Subscribe nyo na.
Ito po yung ambasador namin sa Lighthouse. Naiwan ko, asang utak, lumilipad. Ayan. <laughs> Ayan guys, nasubaybay ko po sa kadalanan ko. Kadalanan, kadalanan, kadaan. Kadalanan, kadalanan yan. Ayan, hirap talaga ang Bisaya guys, no? Bulol-bulol talaga tayo. Sa at least naintindihan naman tayo ng ating mga kababayan. Ayan oh, kakatapos lang namin. Kaya ganito po yung aming face. Grabe, ang init kasi. Grabe, ang init. Namumula-mula po tayo. Grabe, ang dami. Napisira na yung beauty ko. Okay, thank you. God bless all. Kaya punta kami ng Bards.
Kagabi pa yan, ang liwanag dito.
Andito pa kami sa ano sa Masbate.
Oo, kita-kita ko yung grabe, ganda.
Naglalayag pa po kami sa kadalanan. Ano? Thank you, bye-bye. Love you all. God bless.